nice the fish market public fish market in Kalba wow Masya Allah amazing ang linis niya oh. where? Mm, para sa hotel wow It's amazing yes yeah, alam guys, so ito yung ano, public market, fish market ng Kalba. See? Can you imagine? Oh, there is reception. Yeah? Where will go fish? na asa? See? OMG! Yeah! It's very nice in the world. Nothing in Dubai. Ha? Huh? Mm. Ah, yeah. Fresh. Fresh paluto. aljubeo Jubeil. Galing well, dito, oh. Tingnan niyo ang fish market na pangkaayos, pangkakalinis. Iba talaga ang ano, fish market ng palba? Salga, salga, same Anong bibilin mo ba? Ha? Ganda. Ganda dito sa kismasa. Alin? Mahal ano to? Ano yan? This is the coffee. Ayun, sarap nitong pride, oh. Yeah, I'm going

System, system pa. Tapos, bibigyan ka lang nila ng resibo, guys. Tapos, bibigay mo dun sa mga pinaka-cashier. Ganyan. Tsaka, makukuha yung ano, isda. O, oh, jiva. Napaka-organize. Oh, what uh, are you going to buy now? Oh, masarap naman ito. Gabir, gabir, gabir. Gabir, gabir. Gabir,